Patay ang dalawang lalaki sa Pasay City ng pagbabarili ng hindi nakilalang gunman. Ang isa na damay lang umano sa gulong sumiglab dahil sa pustahan. Yan ang ulat ni Naglalaro lang sa bilyaran sa barangay 179 Pasay City ang mga lalaking ito mag-aalauna ng umaga kahapon. Pero maya-maya, biglang pumasok ang lalaking nakahelmet at pinagbababaril ang lalaking nakaitim na t-shirt. Dead on the spot siya. Nadamay rin sa pamamaril ang isang lalaki at hindi na umabot sa ospital. Tinabutan nga namin doon na nakahandusay na yung isa na duguan. Ganon din na uh, sa dulo, may nakaupo na nakahubad ng damit, hubad baro, ika nga, uh, may tama rin daw. So, tinignan kung ano, at uh, buhay pa naman, humihinga, tinawag, pinapunta ko agad yung aming mobile, tsaka nagpakuha ko ng stretcher para madala sa Pasay City General Hospital. At sa kasawa yung palad, uh, hindi na siya umabot ng buhay dun sa hospital diniklear siya on arrival. Nang reviewhin ng CCTV, napag-alaman na may dalawa pang kasabwat ang gunman. Hagip sa CCTV footage ang dalawang magkasunod na motorsiklo kung saan nakabackride ang gunman sa ikalawang motor na nag-overtake sa kasama nitong motorsiklo. Kita naman sa footage na ito ang pagbaba ng gunman para sa sadyain ng target na bilyaran. Iniimbestigahan pa ang motibo ng mga pumatay. Pero isa sa mga tinitignan ng mga pulis na dahilan ay ang tinatawag nilang bilyarista. Pag sinabi natin bilyarista, ito yung mga mga gagaling sa bilyar na pumupusta. So, nagkakandak na rin kami ng investigasyon sa mga kakilala namin na naglalaro kung may, papa, may, may, posibleng link sa malaking pusta or what. Pero kasi sa pagtatanong namin, uh, maliitan lang naman ang halos ang ano niya, mga isang libo, ganun. Posible rin daw na mistaken identity ang dahilan. Ayon naman sa barangay. Uh, nung bago nangyari yung shooting incident, yung mga residente ko nagsabi na nakarang gabi, pabalik-balik na yung mga nakamotor, ang bibis magpatakbo. Tapos pabalik-balik yan, napagtanungan yung mga bata, hinahanap at yung tao, pangalawa, tinatanong anong oras magbubukas yung bilyaran. Hindi raw namukaan ang mga suspect dahil nakasuot sila ng helmet at face mask. Samantala, naghihinag-peace naman ang mga kaanak ng biktima. Marangal na nagtatrabaho bilang tour guide at personal driver ang nadamay lang sa pamamaril. Sana po, huwag makonsensya sa ginawa niya dahil may nadamay na tao na walang kaalam-alam. Maliliit pa po yung mga bata. Yung da dalawa po kasi anak niya. Yung isa kakagraduate lang, yung isa nag-aaral pa ng elementary. Kakagraduate na ng elementary nung isa. Hindi na nagbigay ng pahayag ang pamilya ng sinasabing target dahil abala sila sa pagpoproseso sa cremation. Pero ayon sa kapitan ng kanilang barangay, Ang tahimik ng puyan, uh, meron siyang barbershop dyan sa St. Agustina. Uh. Tinutugis pa ng mga pulis ang tatlong suspect. Studio para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.